Ngayon ka-farm, andito ako sa aming bundok para pag-usapan natin ang isang halaman na ginagamit sa aming mga matatanda noon sa paggamot ng ubo ng bata, ubo ng matatanda. At ang halaman na ito mga ka-farm ay isang traditional herbal. Ito ay noon pa ng ating pa mga kanunuan, ginamit na nila ito mga ka-farm. So ngayon, ipakita ko ito sa inyo mga ka-farm, ibahagi ko ito sa inyo para makita nyo at malaman nyo na mayroon pa palang halaman na ganito na umi-exist ngayong panahon na ito. Ang paggamit sa halaman ng mga ka-farm kapag ang ating anak, ating mga matatanda ay inuubo, ito mga ka-farm, ang kanyang bulaklak ka-farm, kanyang ugat, pwede mong ihalo, ilagay mo sa tubig, saka mo inumin. Yun yun ang paraan ka-farm. At ang bunga naman nito mga ka-farm ay pwede mong kainin. Makain ang bunga nito mga ka-farm, matamis din, pero masyadong maliit, parang, ah, parang dawa mga ka-farm, parang dawa ang laki ng kanyang bunga. Pero medyo mas malaki ng konti sa dawa mga ka-farm. Hindi na lahat dito mga ka-farm sa bundok na alam ang halaman na ito. So ngayon, ibahagi ito sa inyo ka-farm, ipakita ko sa inyo ka-farm para kung sakaling nandyan sa inyo itong halaman na ito mga ka-farm, hindi nyo sayangin, hindi nyo putulin, hindi nyo ah, burahin dito sa ating lupa. So tara mga ka-farm, ipakita ko sa inyo ang kanyang dahon, ang kanyang bunga. Para makita nyo na mga ka-farm ang kanyang dahon, ang kanyang bunga, kung anong forma, anong klase. At malaman na natin mga ka-farm kung anong pangalan nito. Ito ang kanyang bulaklak mga ka-farm, oh. Yan ang kanyang bulaklak. So ayan ka-farm. Ayan ang kanyang bulaklak ka-farm, oh. Ayan ang kanyang bulaklak, oh. Kulay violet. At pag magiging bunga na sa mga ka-farm, ito ang kanyang bunga, oh. Ayan. Yan ang kanyang bunga. Pagkatapos, ah, ito mga ka-farm, oh, eh, kanyang bunga na hinog. Ito na ang kanyang kulay, ah, hinog mga ka-farm na bunga niya. Ayan. Oh. So ito ka-farm, itong bunga na to ka-farm, itong bunga na to, ay pwede itong kainin. O, ayan, oh. Aking kunin ka-farm at aking kainin. Ayan. Ayan ka-farm, ayan, oh, ayan, aking, ayan ka-farm. Ayun. Tapos na tayo sa kanyang bulaklak mga ka-farm at tapos na tayo sa kanyang bunga. So ngayon, ipakita ko na sa inyo ang kanyang dahon. So ito yung dahon niya mga ka-farm, oh, ayan, oh. Dapat yung pagmasdan itong mabuti mga ka-farm. Dapat yung pagmasdan itong mabuti kung ano ang forma ng kanyang dahon. Ayan. Ayan ang kanyang dahon ka-farm. So para ma, ma ayan, oh. Dapat nyo itong pagmasdan ng mabuti mga ka-farm at pagtingnan ng mabuti ang kanyang dahon. So ayan ang kanyang dahon ka-farm. Tingnan ng mabuti mga ka-farm, oh. Ayan ang kanyang dahon na ayan. At ang pangalan sa halaman na ito mga ka-farm, ito, tinatawag ito sa amin mga ka-farm na tigaw. At ang pangalan sa halaman na ito mga ka-farm, ito ay tinatawag itong tigaw. Tigaw itong tawag sa amin mga ka-farm. Iwan ko sa ibang lugar kung anong tawag nito. Basta dito sa amin, dito sa amin sa Bisaya, tinatawag itong tigaw. Ito ang halaman na tigaw ka-farm na. At ito ang kanyang bulaklak mga ka-farm, at kanyang bunga. So makikita niyo mga ka-farm, oh. Ayan. So dapat niyo nang pagmasdan ng mabuti mga ka-farm para makilala niyo at makita niyo, malaman niyo na ito pala ang tigaw.